Sa bisa ng isang warrant, dinala sa N B I Cybercrime Division ang negosyanteng si Francis Leo Marcos.
two thousand ten pa ho yan.
Eh, bakit daw kayo kinasuhan, sir?
Ay, wala nga ho silang kinikita.
two thousand eighteen nang ilabas ng Baguio City R T C ang warrant dahil umano sa paglabag sa optometry law ni Marcos kaugnay sa kanyang mga optical mission.
Dinimanda ho tayo ng mga optical clinic sa Baguio dahil sila ho'y walang kinikita at uh, tayo nagbibigay ng libreng salamin sa mga tao. two thousand ten pa ho yan.
Eh, bakit daw kayo kinasuhan, sir?
Ay, wala nga ho silang kinikita.
Lumutang naman ang isang complainant. Ayon sa kanya, ginagamit lang ng negosyante ang pangalang Marcos para makapanloko.
Why you are using the Marcos family?
I am a Marcos. My name is a Marcos. I am a Marcos. Then if you have a problem for me of being Marcos, then go to my mother. My mother is still alive.
Ayon sa nagrereklamo, pinalabas ni Francis Leo na nag-donate siya ng pera sa kawang gawa kahit hindi naman totoo.
Kabado ako na, na as in, uh, iba yung pakiramdam ko. Kasi, biro mo ten million yon binabanggit niya. Hmm. Di ba? Eh, meron tayong B I R. Di ba? So, ibang klase.
Iniimbestigahan naman ng N B I ang totoong pagkatao ni Marcos bukod sa umano'y panloloko at paggamit ng iba-ibang pangalan. Kulong si Marcos matapos lumabas ang iba pang warrant laban sa kanya tulad ng human trafficking na walang piyansa.
So hanggang dito na lang po, This is Target T V, ang channel na kahit ano, di na target. At sana huwag niyong makakalimutang mag-subscribe para masuportahan ang aking channel. Salamat po!